Sa Teko.
Tayo sa ano.
Oo. Kayo po yun?
Ayan si Kuya.
Ano po yun?
Yan.
Magre-resign? Bill out mo? Mag-bill out?
100 bundle.
Nagdadaan sa kamay eh.
Wow, may free ako.
Oo. Mamaya, check kami.
Ay, lagay mo dyan.
So, eto na. Kailangan natin ng
Punta na kayo dito oh, sa ano.
game na ito dahil ito ay napakagandang game.
Ayan o, libre. World Trade Center.
Papasukin na natin yan.
Parang gwapo ko sa camera ni ma'am, oh.
Ayan,
Parang gwapo ko sa camera ni ma'am, oh.
Dito tayo sa Nagaraya. Mabentang Nagaraya. Dito muna ako.
O, dalawang spin daw, ma'am.
Ay, dalawang spin.
Oo, so, spin ka na, ma'am.
O, di, spin na ako. Spin tayo. Wow, Kinder Joy. Ay, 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 ay! Asan yun? Ito? Asan ba?
Quaker, ma'am.
Ay, ito?
Quaker po.
Quaker. O, isa pa daw.
Mas may isa pa siya, ate.
Ah! Kinder Joy sana. <laughs> Para may pasalubong. Yan. Maraming pagkain dito. Si Paulo!
Oras kalahati ang episodes niyan.
Si Paulo Avelino!
So, abangan niyo po sa May 25. Kung hindi niyo pa po napapanood, at kung syempre gusto niyo ng advanced episodes, nasa Viu app po yan.
Ang layo ko kay Paulo. Ang pogi ni Paulo.
Ready na ba kayo?
Siksikan talaga ako kay Paulo.
Reminds me of the things we've been through.
Saan si Paulo? Asan na?
In my heart, I can't believe it's true. In my heart, the reality is you. Inside.
Tagal umakyat sa stage.
So, palakpakan naman dyan. Thank you. Hindi ko alam kung gagawin ko dito yung mga ginagawa ko talaga eh. Gusto niyo bang may makasama ako dito sa stage? Parang masyadong maaga para gawin ko. Sige, hanap tayo ng isang babae dito sa stage. Na ako ang pipili. Gusto ko yung mga nasa likod naman ng barikada kasi gusto ko yung simple lang.
Ako simple lang.
Yung hindi naka-makeup. Hanap tayo.
Nasa yung camera mo?
Pakiusap na
Alam mo ba, simula nung napanood kita, lagi akong nag-aaway sa... Thank you, ah.
Pinawisan ako dun ah.
Kayo ah, mamaya. Ayan, ang super natin. Sagat Tagataytay.
Ready ka na ba?
Ako sa Lemon Square. Ayan. Kinuha ko na lahat. Para lahat ng free. Ayan o, may free. Wow. Wow.
Listahan ng mga nagkakautang sa'yo, madam.
Ay, thank you. <laughs> Ayan.
Lemon Square po.
700 lahat. Hindi na ako magkanda ugaga.
Correct! Wait, teka lang. Anong school ka ba?
Hindi ako, payong tayo sa Lemon Square.
Ah, ano ko eh, homeschool.
Ay, sana nangyari talaga ako ng Lemon Square.
Homeschool. Laguna.
Dilaw na dilaw.
Ay, kailan na report doon? Ako din ang principal.
Oh, di ba? Si Indoy, andun na.
<laughs> Sabi naman naka-guidance counselor.
Mukhang mapapaaga kami ng uwi.
Ako din ang security guard. Siya lang ang nandun.
Wait, nandito ako sa Palmolive. Ayan yung ating nahakot sa Puregold Convention. Ayan o. Time check tayo ay magwa 1 p.m. Haba ng pila pa ako. Kami pa uwi na. Grabe o. Madadala kayo dito sa kayo. So, kunin ko pa yung sasakyan ko doon sa kabilang side. Ano? Wait lang. Nagalit na yung kasama ko. Grabe yung pila oh. Hanggang dyan. Papasok pa lang yun ng 1 p.m. Buti na lang maaga kami pauwi na. Yan, dilaw na dilaw ako. Pati payo ko dilaw na dilaw. Diba? Sige, mamadali, umuwi ah. Kainis. Sarap pa mamili dun sa loob. Ang daming mga freebies. Kaso, wala na umuwi. Pwede sama. Mga kainis, susunod, hindi ko na nga isama. Grabe. Grabe yung tao. Waiting sa akin si Indoy doon. Kasi kinuha ko yung kotse. Oh, dami lang nakapanghakot. Init sa labas. Yung iba pila pa uwi, yung iba pila pa pasok. Nagutom mga person. Kaya kain muna dito sa South. Ayan mga ka-super ka-Puregold, dito na tayo sa Rosejamminimart. Ang dami-dami din tayong nahakot. Ayan. Meron tayong isang Puregold bag. Tsaka ito yung free ngayon. Free ngayon na bag. Ito yung last year pa to. Chichirya. Yan. Tapos meron tayong isang supot. Pag nagpa-register ka, meron agad isang libre. So, dyan muna yan. Mga Nagaraya, Silver Swan, ano pa ito, Del Monte. Yan o. Ito yung doon to sa Mondelez. Oh. Galante ni Mondelez. Ang daming pa previous ni Mondelez. Ito, yan oh, sa mga loaded. Mukha ko na isang box ng Richoco. Richoco, ano pa ba yan? Yan lang. More or less, nasa 12K ito kasi 15K ko. Mga tatlo na lang ata yun natira. Ayan. So, pahinga muna ako. Mamaya na namin ayos-ayusin yan. Aha. Ayan. Time check tayo ay, ayun, 3:30. Nandito na kami sa Rosejam Minimart. Yan lang. Thank you for watching. Ka-Puregold, Katina. Pa-super. Bye-bye.